Hello mga idol. So sa di man kita makatudan niya na.
Yo, bukid niya oh.
Ha?
Lauman.
So makadto daw kami sa Lauman. O magbablog kami dito. Ipapakita ko sa inyo ang mga view. Tapos ano pa?
Ah, sa sa pamilya kita mo, staran ba?
Anong kitaon natin dito? Ah, titingnan daw namin kung may makikita kami mga unggoy doon dahil meron daw nakatira doon sa tinatawag na Lauman. So ang Lauman mga idol din yun sa ano, sa din banda dan sa Sagka, sa mga uh, kakahuyan, gubat-gubat.
Hmm, si taas. Oh, yan.
Ay, naglalakad kami ngayon mga idol papunta doon. <laughs> Sino ito? La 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 la. Para buya, pira buyag lang.
Mga
Tabi-tabi po. Kaganda sa view di mga idol kay puro saging, mga green green gayud ang mga palibot didi. Uy! Sino ito dan?
um. Ah, puga! Iyo ka.
Anong ginakaon mo dan? <laughs> Ang balang biscuit. Adi kami anak pa sa kasagingan, nagalakad kami. Shout out sa mga viewers namin dida, mga taga Burias Island. Hello, hello po. Ay, di kakapoy naman dan. Di pa nga kita nakasagka.
Eh, ano na sa taon?
Ha? <laughs> Sagka na dida sa unahan.
Hmm.
So sa unahan daw mga idol ano na. Ah, pag ano na yung lapatay sa ano mga idol. Sa pag anong daan, paakyat. Kahingal man dan.
Eh, taon na ni.
<laughs> Uy. Shout out mga idol, ay nagtapas. Nagtapa ka mo manay?
Oo.
Ah, nagtapas sinda manay Jojo. Si Manay Ingay. <laughs> Kadamo man no?
Mm.
Ano lang ini?
Nakapauga na kamo o ina pa lang?
Pa, pa lang.
Ano pala ini?
Mm.
May damong baka dito.
Mangkod ka mo nagdala tubig.
<laughs> Ah, nagakupras sinda Manay Jojo.
Pahaon ka mo ata.
Damong baka dito dan.
Ay, mag ano ini?
Hmm.
Maghapon?
Hmm.
Ah.
Pira ka oras an, ma, bago maano?
Mm.
Ay, mga ano?
Mga pira.
Kung ama
Mga alas diyes gang, uga na ini gang.
matagtawad.
Ah.
Galing nga.
Hmm, uga na ini siya.
Oy, adi na itong primohon. May ini ibro vlog loy. Oh.
Ay na.
Kaya nakataklos na si sandal.
Ay.
<laughs> Nini.
<laughs>
Delikado ang bureau.
Oh, adi si Manay Rosto. Makain ka Manay.
Pa, kita di sila no?
Shout out. Oh, shout out ka anay.
<laughs>
<laughs>
Pura di mo ina bili na kuan an an spot headlight
May headlight na bilin didi.
green. Amo. Para ko na lang ani pag sabi ko pailan ka tumas si Primo Jojo kay magamit-gamit ani ito dito.
Sa ito. Ate ay didi oh, sa kabataan daw sa kuno bilin.
Oo, magayang gamit niya. Kuha siguro sa darami.
Sa ubos.
Sa duha tulo.
Pag ispat sa tarami.
Hmm.
Uy, damo-damo pa sin paugahon mga idol.
Panap saging, basta mga banana chip si Marlene.
Tinda.
Okay, pero ubos sa eskwelahan.
Ay, oo.
Sino nagalibot?
Si ano si Kijoy sa dito sa
Ah.
Ay, oo. Dito sa Trimnas.
Trimnas. Ah, kada kanto ani sad ka Tupperware na.
Oy.
Shout out mga idol. Adi kami sa tapahan ni Manay Jojo. Manay Rustom. Ah, shout out daw Manay Rustom.
<laughs>
<laughs> At talaga aso-aso daw.
Ganun maganda na kaso dan. Single mom na grabe nga.
Dani.
Ay, wasa.
Dito na kami mga idol sa ano. <laughs> Sa part na pag ano ng daan, paakyat. Nakakahingal. Oh. Piki na dan? Malayo pa?
Tujuh na pa.
Kapagod mga idol. <laughs> Ayun. Nakakahingal mga idol kasi nandito na tayo sa ano, daan na paakyat talaga. Ayan. Whew. Kapagod men. Pagod na ako. Tabi-tabi po. <sighs> Kapoy. Kapagod. May mga balay dan sa unahan.
Wala na. Tapahan men na da. Si kuan dan kuan baik-baik pidi.
Mga almano wala na ba da?
Wala na.
Mm.
Ito na sa Malapinggan.
Nagbalhin na sinda. Ano ano, ano na yun na ano, laoman na ba ini?
Oh, naman ini.
Sa din medyo banda dito?
Nauman ini ito na didi. Pakatuloy ng dalagang pa to.
O sa din man naton kadtuan, sa din
Ito sa una sa isa na.
dili pa diretso pa?
Dili adi na gano.
Dili agihan.
Kuat ini.
Ah. Nagpahuway anay kami mga idol kay kakapoy. <laughs> Woo! Ay, nauna na si Danny. Siya ang ating tour guide ngayon.
Adto na si Danny. Harayo pa, Dan? Harayo pa?
Ay, piki na lang.
Pigi na lang. Na kanina may nadabalay.
Uy, nagapite.
Kuprasan.
Kaya kada panilinan.
So kaganda dito mga idol ng view. Puro ano rin. Mga niyog din mga idol. Dati puro umay din ni Dan, no? Di daw uma. Ginatanuman.
Umamay eh.
Ini kanina may duta.
Tanda ko nga rin, rin.
Ah, dako-dako man galing dahil kaduta, ano? Nakakapagod. Bahay ano kuprasan?
Hmm?
Bahay o kuprasan?
Sila ini.
Balay?
Hmm.
Ah, may bahay kubo mga idol.
Oh.
Maliit lang pero di ka mababasa dyan.
Pwede ni. Ada yan hiya oh.
Ada ba? Uh.
Ito.
Damo sinraha, manay T V.
Ako yung
Parang ano ko na ada dan abot.
Ada kasi na.
Hindi ba nagkaabot?
Eh, di nagaraha si Manoy sa iya balay-balay di sa bukid.
Ako ato gad.
Arado, arado. Hindi lang kay kalai sa baryo.
Ayo.
May kay di man di mainit no.
Akaayo lang.
Mahangin didi.
Di bagyo, doon nagasunod.
Saan naman daw makuan?
Hercules ba ito? Ubos.
Merkulis.
Ano naman, pero ginaagos na nabaga to.
Ya ako ano ginasakop.
Hmm.
Dua kabilog nagasunod.
Dili na makuan kay gina kuan san kuno. Puro bagat.
Grabe na patay ito sa bagyo Inting. Kapis.
Nagaraha si Manoy.
twenty-six bilog, nakadarag to sa lapok.
Kada mo na sa ano niya, raha.
Ato pa nito ko kay kapanta.
Ah, di may baka mga idol. Uy, baka. Baka, baka naman. <laughs> Sa din ka nagkakita. Adi ang camera oh. Oh. <laughs>